Good morning. Ito nga pala yung picnic ng company namin ngayon. Unang attend ko nga pala dito dahil ito nga pala yung bagong company na nalipatan ko. Sa mga di nakakaalam ay lumipat nga ako ng company dito sa Saudi Arabia. Ito yung pangalawang company ko. Dumating na nga kami sa venue. Dahil malayo nga yung parking ay nilakad na namin papuntang entrance. At ang aga nga namin dumating guys, tingnan mo kami yung pinakauna dyan. Nakarating din nga kami ng entrance guys. At ayan, sasalubungin kami ng security dyan. Ayan, nakapasok na nga kami sa loob. At makikita yung mga workers dyan ay nagsisimula pa lang din naman mag-set up ng mga gamit. Maaga nga kami pumunta kasi ayaw namin tumambay sa labas. Nakita ko nga pala itong mga lumang gamit dito na nakadisplay. Grabe, ang gaganda talaga ng mga gamit nila noon. Dahil nga sobrang aga namin, iniikot muna namin ang lugar. Makita na nyo naman, ito yung mga lugar, ito yung mga view. Mapakita ko sa inyo. Kasama ko rin nga pala si Wowop T V sa YouTube. Ayan, busy-busy sa pag-review ng kanyang videos and pictures na mga kinuha. At tara, ikutin nga natin yung lugar. Meron nga ditong tennis court, swimming pool, at grabe ang ganda ng Moroccan tent dito. Ayan o, tingnan nyo. Ganda oh. Tingnan nyo naman. Middle East na Middle East yung setup. Ganda, di ba? Ito naman guys yung Romans Boulevard. Makikita nyo yung mga pato dyan. Ito naman pala guys yung bilya nila. Ang gaganda, di ba? At dahil napagod nga kami kalalakad, ayan, pahinga muna kami dito sa may coffee lounge. Eh, ito nga pala yung coffee lounge na area nila. At tara, pakita ko sa inyo, ang ganda ng design ng ano nila, yung coffee lounge dito. Ayan, may mga upuan. Ito yung parang sala style niya. Ayan, pasok tayo sa loob. Ayan, kitang-kita mo yung view ng ilog. Ayan, ang ganda ng mga upuan dyan. Sarap mo po. At meron din silang billiard table sa loob. Kaso sarado pa dyan nang pumunta kami. Alas kwatro pa raw ng hapon. Kaya nag-ikot-ikot na lang kami. No, no, ang ganda ng view, di ba? Nakaka-relax. Dahil sa sobrang pagre-relax, ayan, nakatulog na ang lahat. Kasi mamaya pa kasi ang start. Nag-register at nakuha na rin nga pala namin yung giveaways. Ayan, binigay na nga sa amin. At dumiretso na kami ngayon syempre sa recreation at play area. Ayan, meron sila yung ano, yung bull riding. Ayan, hindi ko trinay yan kasi sigurado mahulog ako dyan. At ayan, andyan nga si Sir Baste, ayan, pinakita na ang ano yung giveaway, isang wireless charging. Ang problema namin dyan ay hindi naman wireless charging yung cellphone namin. Kaya ayan, ayan, magiging display lang yan. Dahil nagutom nga kami sa paglalakad, ayan, kumain na muna kami ng merienda. At libre nga ito guys sa picnic na ito. Ayan o, ang sasarap yan, mga sweets. At dahil nga libre, kumuha na rin ako ng kape. Ayan, at ang drinks, syempre.
at shawarma at burger. At sinimula na nga rin ng mga tropa yung paglalaro. Ayan, tuwan-tuwa sila dyan. Maraming pagpipili ang laro dyan. Iba-iba. Ayan, tingnan nyo. Enjoy sila dyan. At syempre, hindi rin namin palalagpasin yung isa sa pinaka-importante dyan. Ito yung pagpapapicture sa booth. Ayan o, tingnan mo naman, nakapila na kami dyan. At inayos na namin yung sarili namin dyan. Sumalang na ang tropa, ayan o. Kitang-kita, mga gwapo yan, mga uragon yan. Nag-start na rin nga pala yung parade at street dancing. Ayan o. Nakakatuwa rin pakinggan yung mga tugtugin nila dito. Napaka-cultural ng uh, setup. Ayan o. Kitang-kita mo yung mga sinaunang kasuotan nila at yung mga gamit. Grabe. I enjoy talaga. Ito nga rin pala yung isang set ng street dancer na performer. Grabe oh. Ang ganda ng ano nila dyan. Mga pumasok na nga rin kami sa loob guys. At eto na. Tuwan-tuwa na yung mga tropa at magsisimula na nga. Uminom nga kami dyan ng gawa, yung traditional na coffee nila dito. Kita nyo naman yung setup, talagang binigyang uh, halaga at binayaran talaga ng company. Daming tao dyan, meron pa sa labas. Natapos na nga yung speech guys at uh, awarding at nagparapol na rin dyan. Hindi nga tayo nabunot sa raffle guys, pero okay lang. May next year pa naman. Pagkatapos nga ay naglatag na rin ng pagkain yung mga nagsiserve. At ayan, sobrang dami ng pagkain dyan. Chicken, may beef, ang daming dessert. Magsasawa ka talaga. Ayan, busog na busog ka pa dyan. Sobra grabe. At syempre, hindi mawawala ng Sharon. Syempre, para survive sa susunod na araw. Ayan lang, maraming salamat. Sa susunod ulit.